Na kung saan sabihin natin na pwede namang gamitin isang room o kaya naman library room o kaya naman playing room, pwedeng pwede. So maraming mga paraan, maraming mga dahilan at maraming mga bagay-bagay na pwede nating gawin sa ating mga bahay, lalo-lalo na kung ganito kataas yung bubong niya. So hindi pa ito nalatagan ng board. So pwede naman na gumamit tayo dito ng phenolic board o kaya naman plywood mga kamasta, no? So yung sukat nitong mga frames na to, naka 16 inches po kami niyan. Middle po yan. 16 inches, 16 inches. O kaya naman 40 cm tapos 40 cm. So ibig sabihin, yung 4 feet ng mga board na ilalagay dito, nakasakto na po yan. Lalatag na lang. Yun, maulang araw sa inyong lahat mga kamasta. Ayan, pupunta tayo sa site dito. At ongoing yung painting works natin mga kamasta. Ito kay Mama Joy. Ito nga ang panahon. So iniwan ko na si Pula doon. So sa ngayon tingnan muna natin yung ginagawa ng tropa dito. So andito si Uncle Jong. Ayan. So tara doon. Tingnan natin yung pinipinturahan na ng tropa. Bali natapos na nga yung ceiling installation mga kamasta, no? Ay, lakas ng ulan. Okay, narito na tayo mga kamasta, no? So ito na nga siya. Okay. Diba? So gamit ang gypsum board na board natin sa pagkikisame. Ito na yung kinalabasan ng ginawa natin. So ito yung design. So isa-isahin natin para malaman nyo rin kung ano yung mga propose natin dito. At the same time kung ano yung plano na ginawa natin dito. So dito, itong part na to mga kamasta, hallway to hanggang dun sa papunta sa mga rooms. Kaya ang ginawa ko dito, nagkaroon tayo ng parang yan, line na yan na kung saan naka-groove, naka-high ceiling ng mga 2 inches. So yung drop na ito, ayan na, 2 cm po yan, ay 2 inches po yan, kung saan nasa 5 cm po siya. So ito kasi ilalagyan natin ng mga pin lights to. So ngayon parang ang kakalabasan niyan, pag nandito ka sa part na to, ayan. So hallway hallway po yung kalalabasan niyan. So ibig sabihin, yung pinaka-living area natin, lalagyan ng sofa dito sa part na to. So kumbaga, ito na yung magiging line natin para ito yung magiging daanan, access ng mga tao para hindi maistorbo yung nanonood dito. The same time, mga nag-uusap dito sa part na to kasi diyan na yung magiging sofa natin. Kaya nga po kung mapapansin niyo, yung pinaka-high ceiling natin nakatapat dito sa part na to. Kung saan ito yung bintana natin. So doon natin siya binase mga kamasta. At the same time, yan na kasi yung pinaka-sentro dito sa part na to. At ang isa pa dyan, kaya ganyan po yung ginawa ko kasi may mga biga tayong kailangan itago.
Ayan. Kasi may mga partitions na hindi nakatama dun sa mga biga natin o kaya mga nakalagay na mga columns, ganun din. So may mga bagay talaga tayo na kailangang aralin sa pagdating sa mga pagde-design natin. So dito rin, dito sa part na to, may hallway din to syempre kasi ito yung access din natin na papunta sa ground floor. So may ground floor tong building na to. So kung saan, itong pinaka-hallway natin dito, okay lang din naman na sabihin na natin may dumadaan, but then hindi naman siya yung nakakaistorbo kasi bihira lang din naman yung bumababa. Ngayon, okay lang din na naglagay tayo dito ng parang kagaya dito sa may hallway natin. So ayan, at the same time, meron din tayo nilagay dito na box na tatlo. So yung box na tatlo na yan mga kamasta, yan yung represent na meron tayong TV console dito sa part na to. Although kinuha natin yung pinaka-middle part niya kasi ang gagawin natin dito kung sakali man, magkakaroon dito ng mga fluted na part o kaya paglalagyan ng mga fluted na designs para makuha yung pagka-imperfection ng building, and then makukuha din natin yung ganda niya. So kung mapapansin niyo, dati na to. So dito yung program na ilalagay yung TV. So ayun, yung pintuan doon talagang open lang siya. So maganda yan, babagay kung ayan hanggang doon diretso, tapos malalagyan ng fluted yan. So soon pa yon, sa darating pa ng mga araw. So depende yan kung kailan nila ipapagawa. So ngayon, ito muna yung talagang focus muna natin, malagyan ng kisame. At the same time, ito na yung design na napili ni Madam tsaka ni Sir, kung saan na double cove to. So kung napapansin nyo, nakadrop siya. So medyo mas malaki yung mga cove na ginawa namin dito. Talagang nakadrop. Kasi nga po, meron tayong ginawa dito na program kung saan bakit nga ba ganito kalaki. So kung napapansin niyo, mataas din yung partition natin. 10 cm po yan, yung partition natin dito. So pasensya na, may mga shadow tayo, madilim kasi ito nga maulan nga mga kamasta. So ayan. Kung napapansin nyo, yung ito yung partition natin dito ay 10 cm po yan. So yung high ceiling kasi natin mula dito sa drop natin, halos nasa 20 cm, 22 cm. So napakalaki. Kapag natin yon, napakataas ng high ceiling. Kasi nga may dahilan tayo kung bakit ganun yung high ceiling natin. At the same time, hindi na natin kailangan habulin kasi yung drop nito, gawa nga nung may mga biga siya na tinatamaan. So ngayon kung i-drop natin tong part na to, tapos ito sobrang taas na, so parang pangit na siya tingnan. Kaya ang ginawa ko, ganito na lang. At the same time, yung mga plastering na ito, talagang hindi na umabot doon sa mga biga niya. Kaya sinakto ko na lang para hindi na siya may dagdag pa sa gastusin ng client natin. Although kung makikita nyo talagang maluwang, okay lang din naman kasi yung high ceiling natin, mataas naman siya. Hindi naman siya yung sobrang baba. Kasi kapag ganito yung luwang ng cove mo tapos mas mababa yung kisame, so hindi siya babagay. Kaya kung napapansin niyo, ayan na siya. Dito tayo sa part na to.
Yan, ganun din yung drop natin. Itong drop natin dito, 15 cm po yan. Tapos itong naka-fix na to ay naka 5 cm po yung drop ng mga yan. So ito yung design natin dati pa na kung saan gustong-gusto rin ng mga client natin. Kaya ganyan po yung kinalabasan o kaya ganito po yung ginawa natin. So ito ang magiging kulay na ito mga kamasta. Meron tayong mga propose dito ng kulay niya kung saan ito magsisil gray yan, seal of gray. Tapos ganun din to, box na to. Tapos yung ito, inner part na ito, black po yan. Tapos ganun din dito. Inner part niyan black. Tapos the rest, puro white na yan. Pure white na lang siya. So hindi na natin siya lalagyan ng kahit konting kulay. So pure white na lang kasi may mga dahilan tayo kung bakit ganon. So yan, bibigyan ko rin kayo ng idea sa susunod na mga vlogs natin. Kasi sa ngayon gusto kong ipakita sa inyo in actual na may mga kulay tayo dito na meron na. Then doon tayo magkakaroon ng idea kasi may mga gusto akong ipaliwanag din sa mga followers natin, mga subscriber. Sa may usapin na kung saan bakit nga ba napakataas na itong high ceiling tapos yung drop natin medyo mababa o kaya talagang sadyang mababa. So ito kasi may isang proposal dito o kaya may isang plano kasi dito mga kamasta kung bakit ganun yung ginawa natin. Although ito wala ng taas, but then meron siyang attic. Yun yung dahilan niya. Na kung saan sabihin natin na pwede namang gamitin isang room o kaya naman library room o kaya naman sabihin na natin playing room, pwedeng pwede. So maraming mga paraan, maraming mga dahilan at maraming mga bagay-bagay na pwede nating gawin sa ating mga bahay, lalo-lalo na kung ganito kataas yung bubong niya. So napakataas ng elevation o kaya yung slope niya. So makikita nyo to halos nasa 2 meters yung taas niya. So 2 meters mahigit pa ho yan kasi hindi ko matukod yung taas niya o kaya maabot yung taas niyan. So ngayon, request ng ating client kasi dito may mga ginawa na sila dito na parang imbakan ng gamit. Kasi kung makikita nyo may stair dito. So yun yung dahilan at yun yung isa sa mga bagay kung bakit nga ba yung high ceiling natin doon napakataas. So puntahan natin sa taas para makita nyo kung ano yung ginawa namin dito. So ito masasabi ko na worth it kasi gawa nga nung walang nasayang na area. Ito hindi pa natapos, hindi pa to nalagyan ng para dun sa may proposal na yon. Pero makikita nyo mga kamasta, yung ginawa namin dito, talagang frame namin to ng bakal. Ayan.
Bakal na 2x2 by 1.5. Tapos gumamit din tayo ng 2.0 dito. So alam yan ng karamihan sa mga gumagawa ng mga ironworks kung ano yung kapal o kaya kung ano yung mga ginagamit natin kapag ka sinabi natin na 2.0 o kaya 1.5. So yung importante kasi dito mga kamasta, ang pag-assemble ng mga para dun sa mga metal frames o kaya naman ironworks mga kamasta, yung kapal ng mga tubo o kaya ng mga bakal na ginagamit mo. So malaking bagay po yon. So dito mga kamasta, kung napapansin ninyo, itong proposal na to mga kamasta, ito talaga yung pinag-usapan namin ng client. Hindi yung ako nagdesisyon para sabihin natin na pwede niyong gamitin yung taas. But then yan po kasi yung hiling ng client natin. So tingnan nyo. Ayan. May mga gamit sila dito. So ito, kisame to, kung ano yan, mga existing na ceiling na. Pero ito yung mga nauna nilang kisame dito kung saan mga kahoy na frames yung ginamit. Tapos may mga hanger na kahoy. Pero dito, ang ginawa ko, kasi ang gusto ni client, dapat pwede na, o kaya pwede dating gawing, kumbaga isang area na kung saan mapapakinabangan mo. Kaya nga po ganito yung ginawa namin. So marami din nagtanong dun sa mga reels natin. Marami din nagtanong dun sa mga videos natin kung okay lang daw ba to na ginawa natin. So ayos na ayos po ito. Mga nagkomento na sang-ayon at sang-ayon sila, gustong-gusto rin nila. Alam niyo kung bakit mga kamusta? Kasi lahat ng lugar ng bahay nila magagamit. At the same time, itong frame kasi natin dito mga kamusta, sabihin na natin na naangkop siya. So babagay at babagay siya. So ito, kung sakali man na magkakaroon ng isa pang room dito, sabihin na natin na playing room or something na pwede nilang gamitin dito sa taas, ayan, pwede naman natin na lalagyan ng another na insulation o kaya naman. So lalagyan na lang to ng insulation tapos kikisamihan, pwedeng pwede yun. So maraming mga bagay, maraming paraan para magamit natin tong area na to. So hindi pa to nalatagan ng board. So pwede naman na gumamit tayo dito ng phenolic board o kaya naman na plywood mga kamasta, no? So yung sukat nitong mga frames na to, kung mapapansin niyo, yan, kung mapapansin niyo, naka 16 inches po kami niyan. Middle po yan, 16 inches, 16 inches. O kaya naman 40 cm, tapos 40 cm. So ibig sabihin, yung 4 feet ng mga board na ilalagay dito, nakasakto na po yan, lalatag na lang. So yun ang ginawa natin dito. Kasi ang board natin dun sa baba na ginamit mga kamasta na although gypsum board siya, so dito naman plywood yung gagamitin mo. So yung plywood na yun mga kamasta, mas maganda siya ilagay. So eto matibay siya mga kamasta, no? So may mga nagkomento nga rin kung pwede daw tong talunan. So, paano ka tatalon mga kamasta? <laughs> So imposible, natatalunan mo to.
Na siguro masasabi na natin na masisira yung ganitong mga ganitong bagay kung sasadyain mong sirain. Pero kung sa tibay lang mga kamasta, masasabi ko na 100% matibay po ito. Lalagyan mo lang ng board yan. Kasi kung sakali na sabihin na natin na gumagalaw yan, natural po yan mga kamasta. Kaya nga po ganito yung ginawa namin na magkakalapit na po ito. Kasi although na may mga galaw ito, hindi siya yung sabihin na natin na pagka gumalaw, babagsak. So yung mga ganon dahilan mga kamusta, no? So bago pa natin ginawa to, may mga paraan na tayo. O kaya naman may mga kasagutan na tayo kung paano yung paraan. Kaya nga po kung mapapansin niyo, ang dami sumang-ayon kasi maganda nga daw yung framings niya kasi magkakalapit. Kasi kung naaalala niyo yung mga, o kaya naman kung may mga nakaka-encounter kayo ng mga naglalagay ng mga ganito, so ang layo niya, talaga masasabi mo na malayo. So dito naman, ito, talaga magkakalapit. So malaking bagay. Ang paglalagay kasi ng mga frame, kahit sabihin mo na matibay, pero magkakalayo naman. Magkakaiba o kaya magkaiba yung nakadepende sa distance mga kamasta, no? Kasi pag mas malapit, mas matibay. Kung mas malayo, hindi siya matibay. O kaya naman, mas prone siya sa magalaw o kaya naman, hindi siya gaanong stable. So mas maganda kung malalapit. Kagaya nito, malapit po ito. Ayan. Ito, ilang beses ko na po itong inapak-apakan. Kung may mga konting reaction na kumbaga gumagalaw siya ng kaunti. Kaya nga po ang prinogram ko dito, gypsum board. Kasi ang gypsum board, alam ng karamihan yan na okay siya sa mga ganitong uri ng paglalatag ng ganitong paraan mga kamasta, no? Although marami na rin nakasubok ng ganito, o kaya gumagawa nito, kaya may mga kanya-kanya tayong pamamaraan, sabi ko nga. Ayan. So dito, kung napapansin nyo, ayos na. Napinturahan na rin namin lahat ng mga joints nito. Kasi ito, yung mga joints niyan, yan lang naman po yung pinag-weldingan natin. So yun yung isa sa mga kailangan nating alamin din. So ang isa na lang dito, yung dadaan na lang nung electrical natin. So bubutasan na lang to. Pwedeng pwede naman. Bubutasan na lang yan. Then dito na tayo dadaan sa gilid-gilid niya. So ganun din dito. Ito, na-framean na lang din natin. Kung napapansin nyo, nagsilbing hanger nung para sa kisame natin sa baba. Kung nakita nyo, yung taas ng biga natin, ayan na siya. Yan na yung naging drop natin. Kaya ang ginawa ko dyan, ginamitan ko siya ng angle bar para hindi naman gaanong mataas kapag pinatong lang natin dito yung tubular. Kasi ang problema natin, pag pinatong natin yung tubular dito, yung level niya ang problema. O kaya mahirap kunin yung level niya. Kaya ang ginawa ko, angle bar na lang nakapatong dyan, ganun din sa kabila. Tapos sa mga gilid-gilid natin, angle bar na lang po yan. Tapos pwede na natin lagyan ng board to mga kamasta, no?
Okay. So, tara sa baba at tingnan pa natin kung ano pa yung mga ginagawa namin. Yung isa pa pala ang gagawin namin dito, yung electrical na lang namin. Bali, nahuli. Gawa nga nung medyo busy yung electrician natin. Pero okay lang din naman. Kasi bukas o kaya makalawa mga kamusta, pag natapos yung pintura niyan, diretso mapapagana na rin natin yung mga ilaw. Kasi ito may mga street lights na rin na may purchase. So ilalagay na lang. Kagaya nito may pin light tayo dito. Pero papabago ko yung pwesto niya. Kasi iba yung binutasan ng electrician natin. Dito siya ilalagay. Kasi dito wala na siyang paparesan doon sa kabila eh. So yun yung mga ipapabago pa natin. Okay. So gamit yung gas tape natin, gas tape. Ayan. 2 inches to. Yan yung ginagamit namin sa mga joints mga kamusta. Yan ang kagandahan ng gypsum. Mas tipid ka sa materials. At the same time, hindi na gaanong mahirapan yung painter natin. Ito, pag natapos yung pintor na ito, kabit na natin yung mga ilaw niya. Kasi para iwas maalikabukan, at the same time, paulit-ulit na inaayos. Yan yung dahilan kung bakit nahuli na electrical natin. Okay. So, abangan nyo to mga kamusta. At kung ano yung kulay. Sana nga mapinturahan din tong wall eh. Para mas lalong ma-appreciate natin yung itsura niya. Pero sabi ko nga, nakadepende pa rin sa client natin kung gusto nila ipagawa o kaya naman. So, sunod na. Kasi syempre nakadepende rin sa budget natin. Ayun na lang. Ayun na lang yung kulang talaga dito, yung wall at saka yung TV console niya. Okay. So, hopefully nakapagbigay idea rin tayo kung gusto nyo na ganito yung gagawin ninyo sa bahay nyo. So may mga videos naman na tayo na ginawa kung paano yung metal frame, kung ano yung mga ginawa natin bago natapos yung ganitong itsura niya. So eto, magkakaroon pa tayo ng vlog dito sa final na look mga kamasta nung kisame na ginawa natin dito. At bibigyan ko rin kayo ng idea kung magkano yung nagasto kasama nung proposal nung yung attic natin doon sa taas. So abangan nyo yun. Ngayon, ito muna yung maibabahagi ko kung ano yung mga kailangan natin gawin at saka kung ano yung mga gagawin pa natin na pagdating na sa ganitong pamamaraan mga kamusta, no?